Good afternoon, Ma'am Abigail.
Good afternoon po.
Ilang taon na kayo, ma'am?
24 po.
Tapos, kasal po ba kayo ng husband nyo?
Hindi po.
Live-in lang.
Opo.
Ilang years na po ba kayo, ma'am, magkasama?
Magsi 6 years na po.
6 years. Ano po pangalan niya, ma'am? Partner.
Si Angelo Soriano po.
Ang ilang taon na siya?
39 po.
Kayo ba, ma'am? Ang may work po ba kayo?
Wala po.
Pero ano, may mga sideline business kayo?
Nag-a-affiliate po.
Nag-affiliate kayo sa mga online shop?
Sa Shopee po.
Mga Shopee. Okay. Ito naman si Angelo. Ano po ba yung kanyang work?
Wala na po siyang trabaho eh.
So, kailan po ba kayo, ma'am, na pinalaya sa bahay?
Mag-iisang linggo na po eh.
Kaninong bahay ba yan, ma'am?
Inuupahan lang po namin.
So, dalawa kinag-upa doon.
Mm.
Kasama po ba, may mga parents ba kayong kasama o kayo lang?
May sarili pong inuupahan din yung parents niya.
Okay. Ano daw po, ma'am, yung reason niya, ma'am?
Mm. Wala. Hindi ko din po kasi alam kung anong reason niya ba't siya ganun. Ano po, nagising na lang po ako sa umaga na sobrang galit po siya. Tapos sabi niya sa akin, tapos may lagnat po ako nun kasi may trangkaso po ako nun. Tapos sabi niya, bigla siyang nagmumura. Tapos sinabi niya sa akin na gusto daw manghingi ng, ayaw kasi ng gatas ng anak namin, gusto daw kape. Sabi niya, titimplahan ko daw ng kape. Tapos hindi ko po siya narinig. Hindi ko siya narinig kasi mahimbing po yung tulog ko. Tapos bigla na lang po siyang nagmumura. Lagi niya po akong minumura araw-araw.
Okay, so, nung sa duration, ma'am, na 6 years ka mo magkasama ba, ma'am? May mga instances, ma'am, mga sinasaktan niya ka physically?
Hindi naman po siya nananakit pero yung mga salita niya po mas masakit pa po.
So, verbal abuse yan, ma'am. So, ganito po yan, ma'am. Pwede siya actually, ma'am, mag-fall yan siya, ma'am, sa VAWC. So, kung gusto mo siya talaga kasuhan, ma'am, we can file a case na VAWC laban sa kanya for verbal abuse. And at the same time, ma'am, di ba sabi mo, ayaw niya ipakita sa'yo yung 2 years old na anak niyo. Well, technically, under, ma'am, sa batas natin, pag hindi kayo kasal, so yung anak ninyo would be considered an illegitimate child. So the primary custody and care, nasa nanay talaga. So, hindi sa tatay. Ngayon, pag ayaw ibalik yan ng tatay, yung anak sa inyo, ayaw pakita, ma'am, that could be construed as kidnapping, ma'am. No? Kasi kahit na siya yung tatay, eh, hindi kayo kasal eh. So, ang right niya lang is only visiting rights. Bisitahan niya yung...
Ayaw po kasi nila ibigay sa akin kasi sabi po ng mama niya, wala, hindi daw po ako marunong magbantay ng bata. Tapos sabi ko sa kanila, ginagawa ko namang lahat ng makakaya ko eh para alagaan yung anak ko. Tapos nadidi pa po yung anak ko sa akin pero parang wala po silang pakialam.
Yes, ma'am. Ang mas malakas ngayon, ma'am, yung kaso mo laban dyan sa husband ninyo, sa kalibin ninyo, pati sa pamilya niya. Kasi kung ano ma-allegation nila, ma'am, walang basis yan. Those are just hearsay, sabi-sabi lang nila. So, yung bata niyo is 2 years old pa. So, consider din nga child of tender years under sa batas natin.
Opo.
So, basically, ma'am, kayo talaga dapat yan. Kasi sabi mo nga, nagdidede pa siya, di ba? So, mas importante yung pagpamalaki, yung best interest ng child andun sa nanay. So, ngayon, ma'am, tanong namin, ano ba gusto niyo mangyari dito, ma'am? Nagbibigay ba to suporta si Angelo sa anak ninyo?
Wala naman po kasi siya sa trabaho eh. Hindi po siya
Never ba siya nagkatrabaho nito, ma'am?
nagtatrabaho po pero parang ang tagal na po, parang magto 2 years na po yata wala siyang trabaho. Umaasa na lang po sa nanay niya.
Regardless, ma'am, kasi kung may trabaho siya or wala, ma'am, So, meron ding actually subordinate obligation, no? Parang secondary obligation yung kanyang parents din eh. Kasi kung hindi kaya i-fulfill yan, ma'am, ng husband ninyo, syempre yung next of kin yung magfulfill sa side niya. So kahit pa paano, kailangan pa rin magbigay ng support, ma'am, sa inyong bata. Kasi pangit naman tingnan nga nag-anak-anak siya tapos pala hindi mo lang pala kaya magbigay suporta, di ba? Tapos 39 years old na siya.
Opo.
Tatanda-tanda yan na, di ba?
Opo, sabi ko nga po sa kanya, ang tanda niya na parang hindi pa rin po siya marunong mag-isip ng tama. Kasi pag ano po siya, lagi niya po akong minumura, lagi po niya akong pinapagalitan, parang bata na walang alam. Yun po, lagi po siyang gano'n.
Kaya yun yung advice namin sa mga nanonood na kahit matanda na kayo, pero immature kayo, better lang na wag na kayo mag-anak-anak, no? Kung hindi nyo kaya isuporta ang anak nyo. Kasi yung kawawa dito is yung anak. Kasi kung hindi nyo pala kaya maghanap buhay para i-support yung anak ninyo, edi wag ka na sana gumawa ng anak.
Tapos nagcha-chat din po siya sa akin, pinapapili niya po ako. Sabi niya sa akin, ang taas daw ng pride ko. Sabi ko, ba't ang mataas ang pride ko? Kasi gusto ko lang naman makuha yung anak ko, tapos mataas ang pride ko. Tapos pinapapili niya po ako, sabi niya, ang pride ko daw o sila daw. Sabi ko, hindi na kita pipiliin kasi ayoko na sa kanya. Kasi pinapalayas niya po ako. Sabi niya sa akin, lumayas na daw ako, baka mapatay niya lang daw po ako.
Okay, those kinds of verbal threats, ma'am, pati mga ano, that would really constitute VAWC, no, laban dito sa kay Angelo. Pwede talaga natin siya makasuhan. At the same time, pagkasuhan siya natin ng VAWC, we could also include economic abuse kasi hindi siya sinusuporta ng anak ninyo. So, mari-require sila, ma'am, through court, no, pag madesisyonan nga bigyan talaga suporta yung anak ninyo. And of course, ma'am, the custody of the child, mapupunta talaga sa inyo yan. Ang magandang hapon po sa inyo, Sir Angelo.
Hello po.
Sir Angelo, magandang hapon. Dito po yung live-in partner nyo, si Ma'am Abigail. Ngayon, sir, nireklamo ya kayo, sir, kasi bakit niyo siya pinalaya sa inuupahan ninyong bahay?
Opo.
At the same time, bakit ayaw mo ibigay yung anak ninyo sa kanya? Ano po yung pahayag niyo dyan?
Yung sa tungkol po sa sinasabi niya po na wala akong trabaho, may trabaho po ako noon nakaraan po sa MLM. Ngayon po, napasok ako ng trabaho, ganito po ang nangyari niyan.
Nakaraan, ang tagal na no, nakaraan.
May trabaho po ako noon. Sabi niya po, di ba, magto 2 years na po ako walang trabaho. Ito po nangyari niyan. Sinusuportahan ko po yan. Kasi po pag nasahod ako, nalabas kami ng bahay niyan, pinapasyal ko po yan. Nagja-Jollibee kami niyan, nag-aano po kami niyan.
Hindi sapat yun kung lagi mong minumura.
Kung ano po yung mga hingi, aminin ko, hindi ko po,
Hindi sapat yun. Ang tagal kong nagtiyaga sa'yo ng ganyan eh, pero lagi mo akong minumura.
hindi po ako, hindi, patapusin mo muna ako, Abigail.
Ang tagal-tagal kong nagtiyaga sa'yo. Kahit ano pa, kahit ano pang anuhin mo, kahit lagi mo pa kami pinapasyal, kung lagi mo naman akong minumura, wala din, useless.
Hindi, Abigail. Hindi nga, pakinggan mo muna yung side ko. Pinakinggan kita eh.
Tapos gusto mo pang, ano, sabi mo pa nga, mamatay na lang kami.
Pinakinggan.
Tapos nagsha-chat ka pa, mas gusto mo mamatay na lang din kayo kung makakuha si Yana mapunta si Yana sa akin.
Teka lang, pakinggan mo ako eh.
Sa last 2 years na may trabaho ka, ngayon wala ka ng trabaho.
Opo, nagtrabaho po ako sa MLM, dyan sa may company. Ngayon, tumatawag po ako minsan ng alas 12 ng tanghali. Nagtataka po ako walang sumasagot sa cellphone nila. Yung pala tulog. Tapos tatawag ang mama ko ng hapon, magandang alauna, alas 2, sasabihin niya sa akin, kung ba't walang nasagot dun sa cellphone ni Abigail? Sabi ko, ewan ko, baka tulog pa. Yun po ang nangyayari at nangyayari. Araw-araw po ganun ang nangyayari.
Anong araw-araw?
Sa loob po ng 3 taon,
Alam mo yung anak mo, madaling araw natutulog, tapos anong oras nagigising yan, tapos sasabihin mong, ano? Sasabihin mong, anong, hindi pa ako gising ng ganong oras? Alangan gigisingin ko yan, gusto pang matulog eh. Gigising naman yan pag nagugutom din.
Abigail, magulang ka, nanay ka.
Alam, nandyan ka, alam mo yun.
Ikaw ang masusunod sa...
Alam mo yung madaling araw na natutulog yan si Yana. Alam mo yun.
Kaya nga, ikaw ang nanay. Alam mo, ikaw ang gagayahin niya.
Oo nga.
Isipin mo, natutulog ang bata alas 4 ng...
Mukha nga hindi kaya yata, sir, knowledgeable, no, sa cycle ng bata. Pag yung mga bata, sir, 1 to 3, 1 to, kahit sir mga 2, 3 years old, sir, no, minsan hindi mo maalam kung kailan tutulog yan. Siyempre, iyak-iyak yan. Siyempre, yung parent dyan, nagigising yan siya 24/7 yan kasi minomonitor, sir, yung status ng anak. Siyempre, it's normal, sir, ngayong nanay, pag umiyak yung anak, mga tuwang araw, let's say, 3, 4 a.m., uiyak bigla. Siyempre, gigising yung nanay, ilulabay muna para maging at ease, para makatulog ulit. Siyempre, napapagod din yung nanay. Ikaw siguro, Angelo, di mo siguro binabantayan yung anak niyo, no? Hindi ba ito nagbabantay ng anak niyo?
Pag nandun po ako minsan, ayaw niya pong anuhin. Ayaw niya po.
Ayan, so baka siguro, Angelo, hindi mo naintindihan kung paano magpalaki kasi ng anak. Ngayon, it's normal, sir, nga yung mga bata pa. Kaya nga, in-advise na kahit ng mga medical professional kapag bata pa, sleep yung kailangan nila para hindi mag-stunted growth. So, mali, sir, nga sabihin mo nga mali yung ginagawa niya. Kung nagpapahinga po si Mama Abigail, kasi nga nagpuyat siya sa kakabantay ng anak ninyo. So dapat nga magpasalamat kay nga meron kang partner nga inalagaan yung anak ninyo. Nakasave ka na kaysa maghanap ka pa ng caretaker, di ba? So, isip-isipin mo yan, Angelo, matanda ka na, 39 years old ka na. Pero mukhang hindi ka yata tumanda sa utak eh. Tapos ganito, Angelo, ito masabi namin sa inyo, no, diretsuhin na kita. Under sa batas, hindi kayo kasal. So, yung custody ng anak ninyo nga 2 years old, dapat dito yung kay Abigail. So, siya talaga may primary custody under sa batas. Ngayon, you have to provide support sa inyong anak kasi ikaw pa rin yung tatay. Pag hindi mo ginawa yan, kakasuhan ka talaga ng VAWC dyan under economic abuse for depriving the child of his best interest. So yan lang mo masabi namin sa iyo, Angelo. So may kaso kang VAWC pag hindi mo binigay yung support dyan para sa inyong bata. At the same time, pag hindi mo pa ibalik, ngayon mismo, kunin dyan ni Mama Abigail po yung anak niya. Kasi pag hindi mo pa ibalik, kakasuhan ka talaga dyan ng kidnapping, no? Kasi may tinatawag tayo na kidnapping for a person nga entrusted with custody. So ikaw, tatay ka lang.
You only have visitational right kasi hindi kayo kasal. So pag yan hindi mo ibinalik kay Abigail yung anak ninyo, kidnapping yan under the revised penal code. So nagkaintindihan ba tayo, Angelo, dito?
Sige po.
Baka po kasi ano yan eh, baka po aalis yan eh.
Don't worry, ma'am. Sasama po yung team ng Wanted sa Radyo sa inyo, ma'am. Kasama po yung mga staff ni Senator Idol Raffy Tulfo. Punta natin to ngayon, ma'am, yung bahay ninyo kung saan si Angelo at saka yung anak ninyo. And kasama po, of course, yung mga government official, no? We can coordinate with the CSWD and sa PNP para ikuha po yung custody. Ngayon mismo, ma'am, after nito, taga saan po ba kayo?
Paranaque.
Ayan, malapit lang. Para kunin natin agad dito. Kasi mukhang wala naman pala itong trabaho si Angelo. So paano yung maalagaan yung anak ninyo? Tapos 2 years old pa, so kailangan talaga to ng breastfeeding. So dapat sa inyo talaga to, ma'am. Eh mas mabuti pa nga kayo, at least may sideline kayo, di ba, na online affiliation.
Opo.
Kaya ikaw, Angelo, no, 39 years old ka na, matuto ka na, tsaka magbigay ka respeto dito sa partner ninyo. No, wag mo siya mumurahin kasi walang karapatan magmura po ng isang tao. Ikaw nga mismo nga walang trabaho eh.
Na-record ko nga din po yung mga pagmumura niya sa akin eh.
Kaya ayusin mo yung galaw mo, Angelo, matanda ka na kaysa pa makulong ka, di ba? Baka tumanda ka sa rehas. Kaya, so ngayon pa lang, ibalik mo na yung custody ng anak dito kay Mama Abigail. Baka sakali, hindi itutuloy yung kaso laban sa'yo ng VAWC. Kasi may isa ka pang kaso, eh, yung verbal abuse mo. No, that's psychological abuse, eh, no? Yung mananakit mo pananalita, covered pa ng VAWC yan. Tandaan mo yan, Angelo.
Lagi niya din po akong pinapahiya sa maraming tao. Wala po siyang respeto.
Kaya
Nagagalit lang po siya, tapos bigla po siya kahit may tao po, di parang wala po siyang ano.
yan yung gagawin po natin na Ma'am Abigail. Sa ngayon, kunin natin muna yung custody po ng anak ninyo para malipat sa inyo. And after that, we can apply po ng Barangay Protection Order. Baka siya pa yung paalisin, ma'am, sa inupahan ninyong bahay. Di ba? Kasi siya yung may kasalanan eh.
Mama niya nga po nagbabayad dun eh.
O di ba? Wala nga siyang trabaho, di ba?
Di ba nagtatrabaho po ako? Nag-resign po ako sa trabaho. Dala nga po pag tumatawag po ako ng alas 3, tulog pa po sila. Hindi pa po kumakain ng bata. Madalas po nangyayari yun. Hapon po lagi. Tulog, tulog pa po, nakahiga pa po. Kahit ang mama ko, bibisitahin siya, tatawagan siya, nakasarado ang phone, naka-off ang phone, ayaw sagutin. Yung pala tulog pa po. Hindi po sinasagot. Tapos ngayon po, para po mapano ko sa anak ko, ang ginawa ko, nag-resign po ako ng trabaho, nakita ko po talaga yan. Kasi po minsan matutulog sila ng alas 4 ng madaling araw. Pagtulog nila ng alas 4 ng madaling araw, alas 5, gigising mo yan ng mga alas 2 or alauna ng hapon, 12. Tapos ang bata, 11, hihingi ng pagkain. Hihingi po siya ng pagkain, sasabihin niya sa mama niya, "Mama, kanin, kanin," sabi kanin, kanin po. Sabi ngayon, bibigyan niya po gatas. Gatas po ang ibibigay niya.
'Di ba sabi ko sa'yo hindi ko narinig?
Kanin po ang hinihingi.
Ay hindi ko alam na may kanin pala tayo. Kasi minsan 'di ba ayaw mo nang may tira-tirang kanin. Hindi ko alam na may kanin. Sinabi ko na 'yon sa'yo ha.
Abigail.
Ayaw mo lang kasing makinig eh.
At Abigail,
Ba't kaya ka ganyan? Kahit anong mga salita ko sa'yo, ayaw mo makinig.
Abigail, ikaw ang di nakikinig. Pwede ka magtanong sa akin. Pwede mo akong tanungin, may kanin ba tayo?
Tanong?
Ba't ititimpla mo gatas?
'Di ba ayaw mo nga magsalita ako?
Dahil ba sa Natatamad siyang magpakain. Tapos ito nakaraan, di ba kaya na ako nagalit sa'yo, ang bata nangihingi ng kape, tanghali na. Sabi ko, Abigail, nangihingi ng kape ng bata.
Maling-mali talaga, sir, painumin mo yung bata, sir, ng kape, no?
Ng kape.
That's really wrong. 2 years old, sir, hindi pinapainom ng kape, sir. And also, sir, yung may kanin nga sinasabi mo, tandaan mo, sir, hindi lahat ng request ng anak ninyo ibigay nyo. 2 years old, kayo, sir, yung magulang. So, kayo may discernment, may wisdom, may intelligence to know what is good for the child and what is not. Coffee is never advisable to be fed sa mga bata nga less than nga 2 years old pa lang, no? So, ikaw may mali dito, Angelo. Huwag mong sabihin nga porket humingi yung bata ng kape, bibigyan mo ng kape. Eh di baka kung ano pa nangyari doon. Kag hindi din sinabi nga pag nagutom, gusto niya kanin, siyempre yung turo lang kanin kasi nakita ng matay, bata siya eh. But it doesn't mean, sir, nga yun i-feed mo.
Sir, wait lang po.
It can also be okay, sir, i-feed mo ng milk, but much better nga, sir, breast milk or mga formula milk para sa bata. I guess, sir, kailangan mo talaga, sir, mag-research muna kung ano yung mga nakadapat sa mga bata. We are not medical expert here, but we have a basic idea na we do not feed coffee, sir, sa mga bata. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Marilo Apin.
Apo, good afternoon po, attorney.
Ma'am, sa regarding po sa mga ganitong case po ba, ma'am, ano po ba yung mabigay ninyong advice and at the same time, ano po yung pwedeng intervention na magawa agad, ma'am, ng CSWD para din po makuha na yung custody po ng anak?
Opo. Para po sa immediate need po na makuha po yung anak ng bata, pwede naman natin gawin. Hintayin lang namin kayo dito sa opisina.
Okay? Yung tatay talaga may obligasyon talaga magbigay ng child support sa bata.
Opo, meron po talaga siya.
And at the same...
Kasi siya ang tatay, obligasyon niya na mas suporta sa bata. Since meron yung nanay ang mag-alaga sa bata, kasi alagain pa yan, 2 years old siya, kasama dun sa suporta niya yung ano sa nanay.
Yes. Okay. At least yan, ma'am. Thank you for that. At least clear tayo. Yung kinonfirm din ng sa ating CSWD na obligated talaga, no, yung tatay magbigay support. And sige po, ma'am, ang pupunta po yung team dyan ni Senator Idol Raffy Tulfo with the Wanted sa Radyo team and kasama na po si Ma'am Abigail sa tanggapan ninyo
Yes po.
Opo.
para sabay-sabay pupunta doon sa ano at makakuha na yung custody po ng baby girl.
Opo.
Sige po, ma'am.
Hintayin na lang namin, attorney.
Sige.
Naka-ready naman na po yung team.
Sige po, ma'am. Maraming salamat, Ma'am Marilo Apin, ma'am.
Kanina pa po.
Thank you for that. Okay, so ganito, Sir Angelo. We are giving you opportunity, sir. Gusto mo ba nga maghumingi pasensya dito kay Abigail? Kung sakali, sir, baka papasensyahin ka niya. Pero pag hindi, eh, kakasuhan ka. So, your call. So, ngayon, sir, it's your time, no? Kausapin mo si Ma'am Abigail kung anong gusto mo sabihin sa kanya.
Handa ako magpababa para sa anak ko dahil ayoko masira ang pamilya nito.
Magpababa, mag-chat ka ng ganun.
Diba?
Di ba sabi mo nga ako mag-sorry? Ako ang ako ang mataas ang pride. Yung sinabi mo sa akin na. Wala ka namang sinabi ikaw magpababa eh. Sabi mo ba nga, ipaglaban mo din yung si Yana eh. Pahiya na ako mapahiya.
Nag-chat ako sa'yo.
Di ba yan sabi mo?
Nag-chat ako sa'yo nung beses pa nga, sabi ko pa nga eh.
Lahat ng mga chat mo, dinidelete mo.
Chat ako sa'yo, sabi ko sa'yo.
Kasi ayaw mo kasing makita yung chat mo eh.
Hindi dito yung chat ko sa'yo. May chat ako sa'yo dito. Ito nga, hindi ko nga binubura eh. Sabi ko nga sa'yo, handa akong ibigay yung bata sa'yo dahil alam mo, mahal ko kayo dahil ako, ikaw, anak, nanay ka ng anak ko.
Mahal, wala ka namang sinat sa akin nun eh.
Hindi ko gugustuhin na galing.
Baka kanina ka lang nag-chat.
Ha?
Nung nalaman mo nandito ako, kaya baka kanina ka lang nag-chat.
Hindi, may date yan. May May date yan ate, nandito sa cellphone ng ate mo, wag mo lang po.
Sige, wait, ganito na lang po. Ma'am Abigail, ang kung sakali ba kunin natin custody ng anak niyo sa kanya, may titirahan ka ba? Saan ka titira?
Uuwi po ako ng probinsya.
Sa inyo?
Oo, taga-probinsya po ako eh.
Okay, sige. Ganito na lang po, Sir Angelo, yung mangyari, no? Ang pupunta na kami dyan sa inyo po. So, magharap kayo dito ni Ma'am Abigail. Then, mag-usap kayo. So, basta, yung custody po ng child, ibalik mo kay Ma'am Abigail. Ngayon, depende na sa inyong usapan dalawa kung gusto niya nga magstay sa'yo dyan or uwi siya ng probinsya. But, regardless kung magstay man siya dyan or uwi siya sa probinsya, kailangan po bigyan mo po ng child support ang inyong bata. Yun lang po masabi namin, Sir Angelo.
Hindi, kala ko po ba maghaharap pa po kami sa linggo para po makaano po ako ng side ko po.
Sir Angelo, tatawagan po namin kayo pero right now po, inaayos na namin yung team po natin na pupunta dyan sa Paranaque para po makaharap po si Ma'am Abigail and ma-turn over na rin po yung bata. At syempre po mapag-usapan na rin yung ukol sa sustento kung ang decision po ni Ma'am Abigail is uuwi po siya ng probinsya kasama ang bata.
Okay, maraming salamat po, Ma'am Abigail and Sir Angelo po. And of course, thank you din po sa kay Ma'am Marilu, yung CSWD ng Parañaque City nga naka-standby na po para magbigay action. Maraming salamat po.